So hello guys, for today's video ay kami ay magtatakaw muna. Kami ay manunungkit ng bayabas din eh. Sa farm ng may farm. Makikita ninyo paano manungkit si Gelgel. May bunga baga, parang wala naman.
Kumuha ko dito ng isang araw.
Ay, nasaan ang bunga? Ay, kalilinggot. Masarap yung dala ninyo. Ayun, ari! Ari, Gel! Ayun ah. Ayun, ayun oh.
Hmm.
Yun. Ay, kami ay magtatakaw ha. Kami na may nagpaalam sa puno. <laughs> Op. Uy. Meron ng isa oh. Mamaya kakainin ito, hugasan. Ay, doon tayo sa kabila.
Yun yung masarap eh. Maliliit eh, pero na.
Ah. Uh,
Oh, yan, maliliit yung na.
ay, oyo, oh. Ayun.
Yan, masarap to eh, matamis to eh.
Sige, galingan mong panunungkit. Ayan ah, hindi ba ito'y ano, abot kamay laang.
Yun, ito. Hugasan mo na lang. Ayun, ito nga.
Ayan, oh, oh, di ba? Itong mga ganitong kalilinggot ay mahihinog na yan.
Ano na
Masarap ng kainin. Oh. Kami ay nakikifarm laang. <laughs> Eh, libre namang manguha din eh. Basta laang ay magpaalam sa puno. Ay, ay, pagka may ganito kang maliit na farm eh, ay, okay na okay na. Diba? Meron na akong ilan.
Ayan.
Oh, meron din ditong, ano ba tawag ito? Star apple. Kaya lang, yung star apple, eh wala pang bunga. Oop! Nahulog. Aba.
Dagdagan natin yung maliliit. Masarap.
Kaso medyo matabang to eh.
Ay, huwag na yung matabang. Oh, merong alugbate. Hmm. May sili sa loob. O, di ba? Ito ay patola pag-are. O, di ba? Tapos may mga pato pa rin eh. Pag gusto mong Peking duck eh.
Pakita mo yung ano, yung mga sisiyo.
Peking duck, ha?
Mga sisiyo.
Tingnan mo din eh, oh. Yung mga sisiw ng pato. Oh. Ayan. Ayun, yung medyo malaki-laki na. Ayun, yung mga malaki na. Ayan. Ayan, oh. Kapalibot na malalaki, oh. So, ayun lang guys. At nakakuha na kami ng mga bayabas. Pati yung mga nangunguha ay may bayabas na din sa ulo. Okay guys, so hanggang dito na lang. Take care. I love you all. Bye-bye. Ingat. Love you.